pagkanap ga ka. pagkanap pagkanap taas guys walang hawakan ito guys ay ay Sige na! Lakat na nga ni Lakat, lakat Kaya na get ni Marani na it Hala, no, no. hala ah! Stoy Nuru, wadla, winanok ha Ito crab sukses wilau oh. kare kare tim kamera kare nangani mau tagiran amuin titi adin nih eh. aku lu guara